Tikman natin itong libre. Oh. Cucumber. Hindi mabuksan, uy.
Ito yung pancit canton na niluto ko guys. At ngayon aking titikman na. Kain tayo. Kahit pansit lang, mabubusog na tayo guys. Meron pa tayong pizza dito. Pizza. At may libre siyang cucumber juice. Wow, sarap pala. In fairness. At kain naman ako ng pizza.
Sarap.
Yung pagkain namin guys hanggang gabi.
Kahit wala nang sauce, masarap.
Thank you for watching. God bless everyone.